Yan mga kahayop. So meron na tayong list. Pwede na tayong lumabas. Kanina kasi hindi ako nalagyan. So ang hirap. Hindi ka makakalabas kapag ano, or pag lumabas ka, hindi ka na makapasok. Uh, nandito tayo sa ano, uh, Nasugbo, Batangas, no? So naghahanap tayo ng uh, fishing spot. So mangingisda tayo.
Pwede na!
Try natin magbingwit. Uh, sana makahuli tayo kahit uh, mga maliliit lang. Pero babalik natin pang maliliit. Pero pag pwedeng dalhin. Oh, wow, bird. Oh no. Look at the bird. Oh, kala ko masasagasaan ko yung ibon. Ang laki. Nagulat siya eh. Biglang lipad niya pasalubong sa akin. So ayan. Ah, uh, tayo lang dumadaan. So ayan, so hanapin natin yung fishing spot nila, no? Kasi dun mismo sa resort, hindi daw pwede mag ano, bingwit. So try natin dito. Dito daw ang pwede. Dito daw talaga na nagbibingwit. Sana may isda. Ah, pero pag ano to, sana yung mga puro bato ito bato. Yung maraming isda eh. Yun, magandang fishing spot to. Ayos.
Ame.
Wow, yan ang gusto ko. Wow. Fishing spot nga talaga to. So, very ano lang ha. Very mainit. So, init. So, init. So, pwede na yan. Hanap tayo ng parking. Pag, pag wala dito, punta tayo dito sa batuan. Uh, so, pwede tayo siguro dito. Ayan. Dito. Try natin. Wow! Yan. Dito tayo mag-fishing. Woo! Ayos. Ayun, maganda rin dun. No? Pero okay na to. Magandang spot na rito. Dito na tayo mag-fishing. Yun lang, mainit talaga. Sobra init. So hanggang dito na lang yung sasakyan. Huwag na natin dalhin hanggang doon. Nakakatakot eh. Ayan. Ayan, ganda rito oh. Ganda ng ating mga background. Yan, nandito po tayo sa Nasugbo, Batangas. Ah, ito yung fishing spot nilang tinatawag eh. So, sana makahuli tayo dito. Sana maraming <laughs> isda. Ayan. Saktong-sakto dito. Ayan, dyan tayo mag-fishing. Punta tayo dun. So, set up muna natin pang bingwit natin para maganda laban.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
So, mag-set up lang tayo ng dalawa. Kasi ang hirap mag-set up pag sobrang dami.
Hey, that's pretty good.
May kasama tayong aso. Pakainin na natin siya, mukhang nagugutom siya. So, meron naman tayong dalang uh, uh, dog food eh. So, are you hungry, ha? I'll give you some food. Oh, I'll give you dog food here. Oh, come. Come on. You eat. You eat. Oh. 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 You eat a lot. You eat that. You eat all that. You eat all that. Ah. You eat. Hmm. Busog ka, ha? Bahala ka na maghanap ng tubig mo, ha? Hmm. Tingnan, may dala tayong dog food. So, pakainin natin siya. Saan ganda rito? Tingnan mo naman, saan ka maghanap ng pagkain dito? Paano ka mangingisda? Wala kang pangbingwit, doggy.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Yan. So, nagsiset up tayo ng pambingwit natin, no? Ito nang malaki sinet up natin. Para mas maganda-ganda. Kung malayuan ng bato. Open the basket. Kailangan ino-open natin para hindi na tayo gagawa ng leader line. Patagal lang eh. Rektahan na yan. Hindi naman kayang putulin din to. Mahirap putulin to. Pinakamabigat na ano na to eh. Kung ano ko. Ano ko natin set. Ano? Parang nabulunan siya. Kaya pa sanay kumain ng dog food, nabulunan. Busin niya yan. Ayan na, nabulunan na nga. Hindi kaya. Nabulunan pa yung aso. Hindi man kumain ng dog food eh. So, ang gagamitin natin, ito, na lure. Itong gagamitin natin, fishing lure. Gagamitin natin to. Yung bago. Baka may tama na to eh. Ayan. Opya. Kinutulan natin. Yung bago. Rekta na. Wala na tayong gagamitin pang ano. Cheche boreche. Aray, putya ka. Ah, haba. Patayin na natin. Haba eh. Yan, ready na tayo. Tingin na tayo. Yan. Try na natin. Putang ina, lakas ng hangin para tayong tatangayin. Yun ang nakakatakot dito. Lakas ng hangin, sobra. Yun, maganda pang bato dito. Yes. Try natin. Ang grabe, ang daming isda.
Pero hindi yata kita, hindi makikita dito. Yun, ang dami oh. Hindi mo alam kung mga dilis yata yan, dami nila.
Seven hours later.
Ayan. So naubos mo yung dog food ha, very good. Naubos mo yung dog food. So, ayan. <laughs> Wala pa rin tayo mahuli po. Ang daming isda. Hindi ko lang alam kung paano ipapakita sa inyo na. Ang dami talaga, kaya lang hindi naman nakagat. So magkapalit tayo ng hipon. Kasi yun daw sabi nung kausap ko kanina yung guard, ang pinakamabisa daw talaga yung hipon. Yung hipon ang pina, pinapain nila, no? So try natin maghipon. So hindi sila kumakagat sa ganitong klaseng lure eh. So try natin yung hipon. Palit tayo ng pambingwit, set up tayo ulit ng panibago. Para di na tayo magtanggal dito. Hirap eh, mabigat to, malaki. So try natin yung maliit. So hipon naman, hipon.
Eight hours later.
Yan mga kahayop. Wala tayong mahuli, puta yan. Low tide daw kasi sabi nung ano. Low tide, ang mga isda daw eh pumupunta daw sa mas malalim na parte. So mamaya balik tayo hapon. Taas na daw yung tubig niya, sabi nung guard. Ayan mga kahayop. So <laughs> napakahirap pala talaga. Ang daming isda, sobrang dami. May malalaki nga grupo-grupo silang lumalangoy pero wala, umiiwas sila mismo eh. Mapapansin mo pag binatuan mo, iwas sila. Hindi nila hinahabol yung pain natin, no? So, yan, babalik na, hanap tayo man, no? Iglip ako. Hanap lang tayo ng mapwesto ng lilim na pwede natin matulugan. Pag ano, balik na lang tayo doon sa sa hotel na tinutuluyan natin. Tapos tulog na muna tayo. Kaya problema kasi mga yan, tulog yan sila. Gising yan, ano na eh. Gabi na eh. Possible eh. Pasyal na lang tayo dito muna. Pasyal kung ano pa bang meron dito na pwede natin makita, no? Ah, wala na. Dead end na pala to. Parang helicopter, helipad na pala to. Ah, dead end, helipad na. Ayan, helipad. So, dito dumadapo yung mga helicopter. Ayan. Ah, ganda, white sand din, no? Pwede ka tayo maligo. So, parada tayo dito. Silip tayo, silip. Ayan, so, wala tayong magawa. Wala tayong mahuling isda. Ah, libot-libot na lang tayo. Tanawin natin yung mga magagandang views dito. Ayan.
Bola lang yan.
Wala, ang hirap. Putang ina. Ang init oh. Sobrang init. Pawis na tayo. Wala pa rin tayong mahuli. So, ayan. Tingnan natin dito. Ah, maganda. White sand oh.
Pahabulin tayo ng aso. Ayan, may dogs pero maliit lang siya. Gusto mo rin kumain? Ha? Gusto mo kumain? Pakainin kita. Huwag mo akong aagatin ha. Bigyan kitang food ha. Ah, come. Bigyan kitang food. Meron akong dog food dito. Pakainin kita ha. Pakainin natin tong doggy. Ah. Ah. Kainin mo yan ha. Ubusin mo ha. Ah. Yan. Ah. Pakain na lang tayo ng aso puta. Wala tayong ano eh. Wala tayong mahuling isda. Kahit man lang maliit eh. Pero ibabalik din naman natin. Makahuli lang. Parang sports fishing lang ba?
Ame.
Ah, kasiyahan na rin sa atin yun. Sports fishing lang, kasiyahan na rin sa atin na makahuli tayo, no? Kaso wala, wala tayong mahuli. Ayan, oh, ubus, ubusin mo ha. Ganda ng mga tanawin dito mga kahayop. Oh. Whew. So nice here, so nice here. So yan. Ayan, ganda oh. Oh. Mm. Sariwa hangin, tahimik. So kahit magsisigaw ka rito, walang awat sa'yo. So
Bola lang yan.
may inumin pala tayo dito bago tayo umuwi. Yan, papresko muna tayo mga kahayop. So may meron tayong inumin dito eh. Yan. Apple juice. Ito na lang, mas marami. Kaya ang dito eh, pero inumin na natin kasi hindi tayo nakabili ng soft drinks eh. Puro yelo lang itong nabili natin. Yan. Grabe, ang hirap, nakakauwaw. Ano ba ito? Wow, ang sarap. Cooler, ang sarap ah. Mas masarap pa sa Zesto ah. Yung Zesto kasi may, pag ininom mo may gaspang. Sa lalamunan ito, wala, smooth. Wala siyang ano. Zesto parang may gamot na mamay. Maano eh, maano mo sa lalamunan mo. Ito wala, smooth. Ano man tatak nito? Sino may gawa nito? Sa coolers lang oh, coolers apple. Ang sarap. Hindi siya lasang gamot, sakto-sakto. Ang dami, sakto-sakto ang lasa. Ang sarap talaga niya. Ayan
Pwede na.
na, nahuli na kayo. Oy, pinakain na kita kanina. Busog ka na. Kanina oh. Oh, hinain ka pa rin dyan. Busog ka na eh. Mm. Wala na, binigay ko na sa'yo kanina. Oh, binigay ko na sa kanya yung huli.
No more na, no more, sorry. No more na. Bye-bye. Ay, ayan, tara na. Balik na lang tayo dito mamayang hapon. Tingnan natin kung makaka-jackpot pa tayo ng huli dyan. Pero parang ang labo. Parang wala isda. Wala naman nakagat. Ang hirap. Ayan, ang sarap bumaba. <clears throat> So, banayad na banayad lang yung tubig. Pang isdaan talaga, pang fishing, ano lang to eh. No? Pero ito, ah, uh, paradaan kasi ito ng mga boat. Sila pumaparada kasi pag may bagyo daw, daungan talaga to. Hindi mahangin, hindi maano. Sakto-sakto lang. So, doon na natin kalasin mamaya. Pero gagamitin pa rin na kasi natin mamaya natin. Tupi ko lang. Ay, ang init. Pagdating sa kwarto, may araw ako. May tulog. Pahinga muna. Pahinga muna tayo kahit mga ano. Aga pa naman eh. twelve thirty pa lang, no? So, wala pang, walang, walang namili sa amin, no? Walang namili, walang nagluto. So, wala namang problema kasi kumain na kami ni Angeline. Pinakain ko na si Angeline. At, ah, uh, sila, para sila magutom kasi wala, tulog sila eh. So, imbis na magkasikaso ng kakainin o bumili, kaya, utusan ako. Ba't naman ako susunod? Sila nagyaya dito, di ba? Hirap. Kaya na natin sila. Ayan, mga kayop. So, pagbalik natin ng hotel, ah, wala pa tayong food kasi tulog sila lahat. Wala tayong pagkain kasi tulog sila lahat. So, ayan, sigurado tulog yan. Mga, mga, mga pagod yan, mga puyat yan, wala pa. Actually, ako wala pa akong tulog, no? Pero syempre sanay tayo sa ganito eh. Lalo na't excited ako sa dagat. <coughs> So, mag-fishing, kahit wala akong mahuli, okay lang naman. Masaya na ako noon. Natututo ako magbato eh.
Hindi totoo yan.
Nag-aaral na ako magbato. Ayan, nagbuhol na naman, putol na naman ako. Kasi, pag nagtataka ako, binabato nila pag ganun eh. Pag ganun ko, hindi sasabit sa damit ko, sabit, bubuhol yung tali. Pag ganun pala, pag bato mo, wala. Hindi tumatama. So, ang hirap. Kaya, Nagpa-practice tayo. Okay na, happy na ako ng ganun. Yung nakapractice natin yung bato ng ganun. Nakaisa akong bato eh. Perfect, sakto. Layo eh. Pero syempre, di siya, parang di siya pwede doon sa, ano eh, sa malaki. Pag yung mahabang uh, rod, ang hirap i-ganon, di kaya talaga buma, bumabaliktad, buma, ano, kung saan saan pupunta. Pero sa maliit, kaya-kaya, ganun mo lang kaya eh. Kaya lang, hindi, hindi ko na makuha eh. Nagbubuhol. Ang dami, gupit lang ng gupit, nagbubuhol. Nagkakamali ako, suma, sumasayad eh. So, siyempre, baguhan lang naman tayo sa pag-fishing. So, aral-aral muna.
Fifteen minutes later.
Yan, picture-picture tayo dito. Tapos, ayun lang pala yung mga hotel natin eh. Diyan tayo kanina. Ayan. Ayan, ayan yung mga hotel natin dyan. Kasi, ayan, picture lang tayo dito sa boat. Ayan. May boat kasi, ang ganda na ng tanawin dito eh. Ayan. O, ayan, dyan tayo galing eh. Ay, kita nyo ang ganda rito.
Three hours later.
Yan mga kayop, so revenge tayo, revenge. Balik tayo ulit dun. So, babalik tayo ulit sa fishing spot, no? Ah, kasi ang init kanina, hindi ko na rin kinaya. Saka yung antok, nakatulog naman na tayo. So, ano na, ah, four thirty na, no? So, meron lang tayong uh, isang oras para makapag-fishing-fishing pa. Ah, kasi magdidilim eh. Magdilim na dun, malamang wala ka na rin makikita. So, balik tayo dun. Ah, sayang yung one hour eh. Ayan. Sulitin na natin. Try lang ulit, try. Tayo makahuli eh. Tayo mapoprostrate. So, try and try lang yan. Ayan. Dito na tayo mga kayop. So, ito yung fishing spot natin. Ayan, mataas na nga yung tubig. Oh, may ano, may, may yate. Oh, may nag-ano. So, mataas na nga yung tubig. Oh. May nagpapagas. Hinahatid lang pala sila ng gas. Pag ano. So, yan, taas na nga yung tubig. Mataas na. So, hindi na masyadong low tayo. Try tayo dito. Ayan, taas na nga yung tubig. Taas na. Ganda-ganda na. Ayos.
Ten seconds later.
Yan mga kayop, so set up tayo ulit, no. Set up, set up pa tayo ng isa pa. Kasi ano, ang hirap pag putol ka ng putol ng ano, tapos palit ng lure. So i-set up na lang natin para nagagamit naman natin sila lahat. So yan, uh, nakailang bato na tayo, no. Wala pa din. So hindi ko alam kung nag-record dun sa ano natin, sa four K natin eh. Wala ko tong four K eh. Biglang ano, biglang nag full memory. Full memory. Angyayan. Nagtitipid tayo sa baterya, tapos nag full memory siya. Hindi ko alam kung nag-record yung mga bato natin. Yan, so <laughs> nakatatlong setup na tayo, no. Ito maganda rin ito lumangoy. Pinagmamasdan ko maganda lumangoy. Kaya lang, ewan ko baka walang isda dyan. Wala nang sumakagat eh. Saka yung hipon maganda. Etong isa naman, ito. Etong lure natin na to, hindi ko alam kung ilang grams yan, no? Nakalimutan ko na. Hindi ko nakikita kung paano lumangoy kasi lubog talaga siya, nakalubog. Unlike dito, nakalutang. Saka to, nakalutang yung hipon. Yung lure na to, isa, mabigat kasi yan, sobrang bigat. Kaya pag tinapon mo yan, sobrang layo. Ito magaan, dinagdagan ko pa nga ng tingga eh. Dinagdagan ko pa siya ng tingga kasi sobrang gaan. Ang hirap ibato ng malayo. Yan. So nakailang bato na tayo, tatlo na itong na-setup natin na. Tatlo na itong setup natin. <laughs> Iba-ibang lure kasi ang hirap magputol. Putol tas kabit, putol kabit, mahirap. Eh marami naman tayong rod eh. So tsaka ano eh. Ah, uh, ano tawag dito? Nakalimutan ko yung tawag. Ah, uh, oh, basta spinning yan, alam ko. Ayan, eh di sinetap na natin para tag-iisa silang lure, tag iba-iba. So tinetesting natin kung sino yung mas maganda. Ngayon, ah, uh, ewan natin kung may maganda rito. Kung sino may, may, may mahuli man tayo dito, di siguro yun yung mas maganda. Try natin ulit, bato tayo ulit. Yan mga kayop. Palit tayo ng lure kasi ano, sumabit. Wala na nga tayo mahuli, nasabitan pa tayo ng lure. Kwek, kwek yan, oo. Yan, palit tayo ng lure. Hindi na nga tayo makahuli, nasabitan pa tayo. Ano na? Ang galing. Grabe. Hindi na makahuli, nasabitan pa. So, hindi ko na nilagyan ng tingga para mas maganda nakalutang. Mahirap din kasi pag nag, ano, lumulubog. Kaya lang kasi siyempre baka nasa ilalim yung isda eh. Pag sa lubog naman wala din, din wala din kumakagat eh. So, hayaan na natin siya ano, uh, lumangoy, palutang. At least hindi siya sasabit sa mga corals or sa ano. Kasi may mga corals yan eh. Once na ano yan, sabit talaga yan.
So yan, ah, magga, maggagabi na, no? <coughs> Yan, palubog na araw, wala pa rin tayo nahuling isda. <laughs> Tatlo na yung setup natin. So, hindi natin alam kung ah, walang isda dito, no? Napaka-imposible naman yan, nasa lawak niyan. Pero wala talagang kumakagat. Kasi tingin ko parang nakakakain na sila dito, busog na. Kasi ang dami talaga, sobrang liliit, parang mga dilis grupo sila, ang dami. So sabi nga ng security kanina, kung lalambatin mo yan, ano yan, ah, drum-drum na, ilang tonelada yan. Napakarami sobra dito. Kaya sa kaniliit, mal maliliit pa nga sa lure ko eh. So possible naman yung nakakain na sila dito. So busog na. Kaya wala na, kumakagat. So iba-iba na yung pain na ginamit natin, no? Na, na, na lure. Iba-iba na. So wala pa rin. Ayan, oh. Pero ganda. At least na-enjoy naman natin, no? Na-enjoy natin ang todo. Yung pagpi-fishing. Kaya lang hindi ko maisa, hindi ko maisama si Angeline, natatakot ako yo. Delikado, kailangan may tagahawak. May magbabantay sa kanya kasi mama malaglag yan dyan. Ako po, malikot kasi yung tatakbo yung tatakbo yun. So kailangan talaga. So bukas baka yayain ko sila dito ng umaga. Papasyal ko lang sila. Tapos bago bumaba ang araw, ay tumaas pala yung araw. Na mainit na, alis na kami. Kasi mahirap na yung init eh pag ano. So yan. Wala talaga. Ayan, ang ganda, ang ganda rito. Sobrang ganda. Nga lang, wala tayong mahuling isda. Ang isda eh. Wala eh. Ayan, so ini-enjoy na natin yung uh, ganda ng tanawin dito at saka yung sarap ng simoy ng hangin. Napakalamig. So, napakasarap. Sobrang lamig. Hindi siya yung mainit na singaw na sa ibang dagat kasi yung kahit gintong oras na, yung simoy ng hangin, yung, yung kasama yung init pa din ng dagat, no? So, dito hindi malamig, sobrang lamig. Kasi yan, napapalibutan ng bundok to. Eh. Paikot yan, no? Akala mo ano siya, lake. Yan, akala mo lake yan. Oh, parang akala mo sarado siya. Oh, <laughs> oh di ba? Pag tinignan mo, akala mo sarado. Pero, yan. Doon, doon yung palabas, papunta doon. Yan, yan ang palabas niyan, papunta doon. Doon ang labas. Papunta sa pinakalaot talaga. Ito kasi daungan to ng mga ano, ng mga yate. Saka ng mga boat. So dito pala tinatago yung mga boat, yate, dito pala yan sila magtatago kapag masama daw ang panahon. Kasi dito, hindi daw ganun kalakas ang hangin, saka walang alon. Hindi din maalon na katulad na sa sa mga labas talaga na ano. Ayun, ang lalaki isda, may flying fish, oh. Posible wala akong maano, ayun ang dami. Walang kumakagat eh. So try muna tayo ulit, bato tayo eh, may mga flying fish, oh. Lumilipad, oh, ano, tumatalon-talon sila, ang lalaki eh. Try tayo ulit.
Wala, mga kalab. So, yan. Inabot talaga tayo ng gabi dito na. So, wala talaga eh. So, rest back tayo bukas. Rest back. Hindi tayo susuko. Tingnan natin, malay mo, makachamba tayo ano, kahit dilis. <laughs> Yan, ang ganda. Oh. Ganda na place. So, namnamin na lang natin yung ganda ng view rito. Saka ng place yan. Yun na lang magagawa natin. So, wala eh. Let's go, mga sago. Kakain tayo, nagugutom na rin ako. Balik na tayo sa ano natin. Para makakain na rin tayo. Ano? Wala talaga mahuhuli. Ayusin ko rin muna yung gamit. Yan, nakita nyo, nagbukas na ako ng ilaw. Ayusin na natin tayo. Tatlo na yung sinetap natin, oh. Hindi ko pa inapat yan. Ano ba bang iba? Ito, testing. Gusto ko rin testing ito. Yung maliliit. <clears throat> Babang din natin pwedeng ate-testing dito. Ayan, marami pa tayong lure dito eh. Na pwede natin testingin. No? Ayan, oh. Marami tayong lure dito eh. Ayan, oh. Hindi pa natin nate-testing. Ayan. Nakaset up na to eh. Oh. Kakabit na lang natin, oh. Marami pa tayong dito hindi nate-testing. Ito yung ginagamit natin to eh. So, wala. Ito, di pa natin nate-testing. So, pang malakihan na to. Oh. So, wala nga tayong mahuling maliit eh. Malaki pa
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
kaya. Anak ng kwek-kwek yan. Yan. So, testingin din natin yan. No? Bukas, testingin natin lahat yan para makalubog na ng dagat lahat yan. Kailangan mapakinabangan sila ng ano, ng gusto. Pwedeng laging bagot, nakabalot. Namnamin na natin yun. So, na, natangayan tayo ng isang lure, no? <clears throat> uh, umipit. Umipit sa, sa corals. Kaya yun. Pinutol na natin. Nanayaan na natin siya dun. So, ayan. Uwi na tayo. Back to home base na tayo. Tara, go!